Eh kung dadalhin nyo, hindi na ako sasama.
Bakit?
Ayoko na. Tama na, tama na ito na tatulungan ko siya kasi nanghihinakit na ako sa mga anak eh. Sa akin, sa kapatid ko. Hindi ko talaga pinabayaan yan eh.
Willing ka naman na tumulong.
Alam na, alam ng mga kapitbahay ko yan kung paano ko, kung paano ko siya talagaan. Pag tumatay yan, akong nagkaano, pinapaliguan ko. Tapos ako ngayon ang lumalabas na ganun ganito.
Lubusin mo, kung mga, kung ano man ang
Tita, nag...
Kami nang bahala sa mga anak mo.
sama ng loob mo sa mga pa- anak niya, hawiin mo na lang.
Sige na. Wala na, alisin mo na lang.
Tanggalin mo na lang muna.
Pag gumaling, si nanay nyo.
Bumalik po siya sa pangangalakal. Kaya siya ulit nagkasakit.
Ah, gumaling na siya dati. Tapos bumalik ulit sa pangangalakal.
Opo, gawa po nung pina-check up namin yun eh. Opo. Tsaka ang makulit po, nagyoyosi pa rin kahit
Nak,
Huwag ka na magsigarilyo ate kasi may ano na yung baga mo.
Sa baga po ang ano.
Binili niya siya maano, sterilize ayun na. Inumin mo na, inom ka na. Para hindi ka magutuman.
Pautay-utay ng inom.
Eh, kinukuha naman po namin yan sa Indang. Ayaw niya. Gusto niya talaga dito sa Purok Dos.
Wala yata sa kanya nag-nail cutter eh, ang haba ng kuko eh. Siguro ano na yan, mga isang buwan, yung kuko na ganyan kahaba.
Higit na po yan.
Baka ano na, ilang buwan na.
Higit na ano, ilang buwan na.
Mm, mga tatlong buwan na.
Ang haba na eh, ang dumi na eh.
Di, ma di malamig yan ano.
malamig. Grabe.
Oo, ganun lang. Ano.
Grabe talaga ng lamig.
Ano ate, mag ano, mabantay ka kay ate Imelda?
Eh kung dadalhin nyo, hindi na ako sasama.
Bakit?
Ayoko na, tama na, tama na ito na tatulungan ko siya kasi nanghihinakit na ako sa mga anak eh.
Di, Bombay, wag mong isipin yung mga an-
Hmm. Oo, wag kang ano.
Mahal ka nila.
anak niya.
Tita, kami hindi naman kami nagagalit sa'yo.
Baba mo yan ate.
Oo.
Oo, Bombay.
Kung sa akin, sa kapatid ko, hindi ko talaga pinabayaan yan eh.
Willing ka naman na tumulong.
Alam na, alam ng mga kapitbahay ko yan kung paano ko, kung paano ko siya talagaan. Pag tumatay yan, akong nagkaano, pinapaliguan ko. Tapos ako ngayon ang lumalabas na ganun ganito.
Hindi, tita.
Lubusin mo, lubusin mo na ang
Nag, nagtampo lang talaga
Hindi.
pagtulong
Nil, pina,
kami sa'yo sa mga sinabi mo sa
mo.
oo, inano lang nila, parang klinaro.
video eh.
Bombay, ang magkakapatid.
Sobrang thankful nga kami kasi tinutulungan mo si mama eh. Kaso, tita, mali din talaga, tita, yung mga nasabi mo doon.
Mhm.
Tsaka kahit na anong sama ng kapatid, ay kapatid pa din.
Tsaka gusto niya nga kasama ka eh.
Talaga na, pagka gano'n ang kalagayan, nangangailangan ng tulong
Gusto ni ate,
Oo,
talaga.
gusto ni Ate Imelda kasama ka.
parang hindi siya anong komportable na ano, gusto niya.
Hindi na po. Pasensya na tayo. Ayoko na. Baka tumagal pa lalo. Magkasamaan pa kami, awayin ako ng mga anak mo. Lalo sa may panganay mo, maldita yan. Alam ko ugali ng panganay mo. Hindi nagpapatalo yun eh.
Hindi, kung, kung gagawin yun sa iyo, nasa sa kanila na.
Alam mo kung sagot-sagutin ako, tiyahin ako.
Oo.
Ang problema, wala na sa iyo.
Oo.
Ito'y kapatid mo, ikaw na lang ang makakatulong.
Hindi mo lang ako sinurespeto. Kung sagot-sagutin ako, parang kapatid lang ako.
Kaya nga, Bombay, wag mong isipin ang mga anak niya.
Wag mo nang, oo, hayaan.
Ang isipin mo, kalagayan ng ate mo.
Yung ate mo na lang.
Kung talagang mahal mo ang ate mo, isipin mo ang kalagayan niya.
Isipin mo na lang.
Wag mong isipin yung sasabihin ng mga anak niya.
Kasi kailangan ni ate na matulungan siya, oh.
Itsapwera mo, kato, kap, ang kapatid mo talaga ang nangangailangan, hindi sila. Iyan ang isiksik mo sa isip mo.
Ba't naiyak ka naman Ate Sara?
Kap- kapatid mo.
Kawawa sa Ate Bombay.
Oh.
Naawa siya kay Bombay.
Isipin mo.
Hindi naman kasi kami nagagalit sa'yo, tita eh. Di ba, Tilita,
Oo, wala namang sinabi na
Mm.
alam mo naman, kahit kay, hindi ako lumaki kay mama, four months pa lang ako, na kanila nanay
galit sila sa'yo.
Eh,
May
Joy na ako.
kaya sinabi ko talaga, hindi lumaki.
inano lang, may cleaner lang na yung parang
Eh, ang ano lang namin, tita, hindi namin inabandona si mama eh. Kasi, kahit nga malayo kami, tinutulong-tulungan namin yan eh. Hindi kami nagagalit sa'yo, tita. Kini-clear lang talaga namin yung lahat. Kasi kami yung napapasama sa ano.
Kaya tulungan mo ang kapatid mo, tulad, tulad niyan.
ngayon okey na at aanuhin na lang natin sa ospital si ate ano, Imelda.
Eh, kaya na lang. Yung isa mong kapatid.
Eh, hindi pa nga
Pero ang gusto ni ate, ano, siya eh.
Bombay, hindi yun nakakatulong. Alam mo naman tagumanak.
Pero ang gusto ni Ate Melda siya,
Anong gagawin?
Oo, si Ate Bombay ang gusto niyang sumama sa kanya.
kasi parang komportable siya, parang talagang ano,
May mga kamag-anak naman tayo sa Manila eh. Ikaw,
Huwag mo ngang iasa. Ikaw ang talagang pwedeng tumulong. Ikaw ang nasa malapit. Huwag mong ipa... Ik, ik, si, ik, it, oh, ito na
Oo, ikaw na Ate Bombay at kami ang bahala sa ano.
Sampalataya sa'yo kung ako magbabantay sa kapatid ko, muna tayo.
nagsasabi, ikaw ang gusto.
Hmm.
Kung ako man ang magbabang magbabantay sa kapatid ko sa Maynila, paano naman yung maliit ko, mapababayaan ko?
Hmm.
Hindi sanay ka naman ang pabayaan mo talaga ang anak mo. Lubusin mo na din eh. O, tinan mo, napatawa si Bidang.
Hmm, napatawa tuloy si ano.
O, napatawa sa sinabi ko.
Ate Lita talaga.
O, eh hindi ako yan, napapatawa na siya, di ba, Bidang?
Mm.
Di ba totoo naman yung sinabi ko? O. Kilala kita, kilala kita Bombay, sapul sa sapul.
Aalalay naman kami, eh, sa ano mo, sa anak mo.
Kaya, nangangailangan ng tulong ang, may mga nag-iintindi naman ng anak mo eh.
Mm.
Oh, andyan yung mga kapatid. Iring ang walang mag-iintindi. Ikaw talagang dapat nag-iintindi.
Mm. Sumama ka na Ate Bombay, ikaw na mag-alaga.
Oo. Kung mga, kung ano man ang sama ng loob mo sa mga pa- anak niya, hawiin mo na lang.
Kami nang bahala sa mga anak mo. Sige na. Wala na, alisin mo na lang.
Tanggalin mo na lang muna. Alang-alang lang kay Bidang.
Oo.
Walang tutulong talaga, Bombay, kay Bidang, kundi ikaw.
Eh, no, ng tiyuhin ko, may mga pinsan daw, may mga, may mga pamangkin sa Maynila naman mag pwede magbantay sa
Ako na nagsasabi. Ay, nag Hindi mo,
Dito lang, sa Batangas lang tayo. Ay Batangas, saan ba tayo?
PGH.
Hindi, dito lang sa malaking ano, sa Dasma lang.
Dasma. Ah, Dasma.
Sa Bacoor daw.
Bacoor, Bacoor.
Tulungan mo na si Ate Imelda, oh, kawawa naman.
oo.
Hmm. Uminom na siya ng ano, na putulan na yung mga kuko?
Opo.
Painumin mo din ng gatas si mama mo. Alisin niyo yung galit, yung away-away niyo, hindi maganda. Yung samaan ng loob.
Tsaka yung nakaraan na na sama ng loob,
Huwag nang ungkatin.
Yun nga, Tilita eh.
wag nang isipin, wag nang isipin.
Importante yung ngayon.
Oo, importante talaga yung ngayon.
Babantayan niyo sa anak.
Ganda ng pangalan eh.
Ay kami naman, Tilita, hindi naman kami nagagalit kay tita. Ang inaano lang talaga namin, kasi napanood ko kagabi yung vlog na, yung
Ayaw na talaga ni Ate Bombay. Tuto na, ayaw na.
Yung part 2.
Ayaw na talaga.
kauna-unang vlog, hindi, yung unang vlog.
Yung part 1, pinanood ko din.
Ang sabi ni tita, hindi namin pinupuntahan, hindi namin dinadalhan ng pagkain. Eh kahit tanongin si mama, dinadalhan ko yan dito. Kahit nga, pagaling ako school eh.
Tsaka, tsaka siya na lang ang may sabi na nagdala ng bigas.
Wala, masama na ang loob niya.
Hindi ko lang naintindihan kung sino nga nagdala ng bigas.
Ayaw niya na. Ayaw na na Ate Bombay.
Si ate, ano.
Oo.
Tapos nung pinunta namin yan dito, inabutan naman namin ng, ah, yung
Tigyan yan.
Tsaka,
kay mama ba?
Oo.
tsaka di, di ba sabi mo, binig, binigyan ka naman ng pera.
Oo.
Oo.
Mm, binigyan naman siya ng pera daw ng anak niya.
Pera nawala.
Oo. Hindi, ang, ang pagsasalita kasi ni Bombay, may halong kasinungalingan.
Nawala. Ano?
Yun nga, Tilita eh. Ay, tsaka kinatampo lang namin kay tita, hindi niya muna, manong sinabihan niya na samahan niya kay ate Mai kasi dyan lang si ate Mai sa Adelina para alam din nila sir yung ano, yung ano naming mga anak, opinion, tas yung permiso ba na ano kasi ano Tilita eh, di ba public yon.
Mm. Mm.
Siyempre, eh yung kamag-anak na sa malayo, eh talagang madjudge kami ng ano na oo.
Oo, kayo talagang pupulaan diyan, hindi ibang tao.
Yun din ang inaano namin.
Pag ano, halimbawa lumabas si ate Imelda, wala ba iba siyang matutuluyan na wag lang sa ganito?
Ayaw po kasi niya eh.
Kasi ang hirap ng ganito, oh.
Kinuku kinukuha po siya ng ate ko dyan sa Adelina kasi may bakanteng kwarto po doon.
Ayaw niya.
Ayaw niya po. Eh sa amin naman din po sa Indang, may kwarto din po siya doon. Yung kwarto niya po nung ano, ano ma, paglabas mo ospital, doon ka sa amin.
Baka ngayon gusto niya na kung sakali na ano. Oo, para hindi ka mag-isa.
Bidang,
Ayaw niya talaga.
Gusto niya po kasi talaga dito sa Concho eh.
mabuti yung may kasama.
Ang gusto niya talaga Tilita dito sa Concho.
Bakit ba gusto niya dito?
Eh dati po kasi dito.
Di, dito siya kasi nag-ano, dito na siya nasanay.
Pero ano, pwede naman siguro siya dito, baguhin yung bahay
Oo, yung
Ano,
niya.
bahay man.
babaguhin po yun ng father ko dun po ililipat.
Hindi na ako mamamatay eh.
Ang ano lang po,
Ano? Ano daw?
Hindi ako mamamatay.
dito na daw siya mo.
Diyos ko, huwag kang magsalita ng ganyan.
Bidang, huwag ka naman magsalita ng ganun.
Kaya nga magpapagamot.
Papagamot ka ba ma?
Kaya nga nandito sila, willing kang tulungan.
Oo. Kaya nga papagamot eh. Ano ba yan?
Willing ka talaga nilang tulungan. Kaya sila yung nandito. Sipin mo, Laguna, to Cavite.
Mm. So ngayon, may referral naman, mag-asikaso na kayo.
Oo.
Nga po.
Para madala na natin si ano.
At gabi na.
Ate Sara, linisan muna si ano.
Mm nga. Saan dad saan dadalhin?
Sa may, dyan lang po sa may ano, Bacoor. Bacoor, no?
Eh kung pwede naman po akong magbantay, ako na lang. Kaso baka hindi din po pumayag yung ano eh. Kasi bawal daw po magbantay ang buntis eh.
Sino?
Buntis.
Ay, buntis ka?
Mm, buntis to eh.
Patay na.
Eh.
Ba't nag-aaway na doon?
Huwag na mag-away ka mo ah.
Ganyan kasi yan sila.
Sige, Ate Sara, paasikaso ko kay ano ha. Ano, ma- naka-diaper ba yan?
Pero pwede naman hindi halata para mabantay.
Ha?
Naka-diaper ba yan eh?
Naka-diaper yan si nanay?
Nilaga ka ba ni ano ma?
Ayan at ano yun lang po, asikasuhin lang at dadalhin natin sa ospital uli si Ate Imelda.
Bago? Bago, te?
Kasi ano,
Bago yan
May diaper ka ma?
itong ah, binigyan siya
diaper mo, Ate
Bago yan?
ng referral para malipat sa malaking ospital ano.
Melda? Bago? Baka yan pa yung kinabit ko sa'yo.
Ayan at ayusin lang po muna natin Sara.
Bago po.